Wak! Ito. Oh. Bogin mo. Ayun oh, ang laki na oh. Wak!
Sige, tuloy mo.
Tagal ng panahon oh, bumalik siya uli oh. Ayun ang amo niyo oh. Oh, di ba? Ah. Hmm. Tagal nang nawala ang mga yan oh. Oh, shout out nga pala sa mga uwak dyan. Oh, bumalik ulit yung uwak. Yun nga lang, isa na lang. Laki na, ang ganda na oh. Ayaw pa uli. Hindi, dyan lang talaga sila. Dito. Mga ilang buwan na wala yan. Mag isang taon, ano? Wala naman mag isang taon.